Ngayon, lakas na ng ulan, oh. Dandahan ka naman, dulas yung daan eh. Ano na ba to?
Nuvali 1. Hold muna yung sasakyan.
Kanina pa kami nagbibiyahe, ngayon ko lang naisipan mag-video kasi lowbat nga cellphone ko. Ang ganda dun, oh. Eh, ano yan doon? May mga bahay pa yan?
Ano, subdivision din yun.
Yan dyan? Ang ganda dyan, oh. Baba ko nga. Yes, nandito kami sa Nuvali.
Portofino.
Ha?
Subdivision ng Portofino.
Portofino? Ayun yung ano, nakakain yun eh. Ayan yan eh. Pag marami ka nakain yan, nahihilo ka. Yon. Ano, may tawag yan dyan eh. Tapos ag ano, maitim ang loob niyan, ang laman. Pag kinain mo yan, nangingitim din <laughs> yung ngipin.
May disgrasya dito.
Ah, kaya pala. So, yan guys, so may disgrasya. Ay. May kinukuha siguro silang patay doon sa ilog. Kasi bababa sila doon sa ano, sa tulay.
May disgrasya na naman.
Kaya delikado kasi yan dyan na ano, tapos ganyan pa oh. Ang hirap. Bababa tataas ang daan, madulas. Madulas pa guys oh.
Ito, diretso to ng Tagaytay.
So yun guys, may kalsada pang ganun. Pag di ka nagdahan-dahan dito, disgrasya talaga ang abot. Ang dilim guys. So guys, wag iingat po ang lahat pag ganito na tagulan.
Dito yung daan ni Sir Dan. Dito pumupunta rito.
Ayan guys, so bababa na kami. Yan, nakakatakot oh. Madulas ang daan. Ang likot ng ano, maulan. So mag-iingat po ang lahat. Oh. Eh, nilalamig na si kuya. <laughs> Biñan pa rin to, di ba?
Hindi niyan, Calamba na to.
Ah, Calamba na ba to? Ang lawak ng Laguna, dito pa lang kami niyan. Pero parang nasa ibang lugar ka, ay nasa ibang ano ka na.
Umulan, umaraw, sila kuya tuloy ang trabaho. Ang ganda dyan, no? Mag-jogging. Ang ganda din niya mag-jogging. Ang taga dini ka. Uy, ano ka? Hindi ka nag-aantay.
Yung nababasa pala yung signboard.
Hindi.
Turn right anytime with caution.
Ay, nandito ako nakatutok sa cellphone eh. <laughs> Hindi ka nagbabasa. <laughs> Tapos reklamo ka. <laughs> Ayan guys, ang ganda din eh, oh. Sarap dito mag-jogging. Kaso super layo. So, ayan. Maulan, maulan din eh. Pag inikot mo pala yung buong Laguna, ang dami ka pang mamamanghang mga ano, mga daan na hindi mo pa alam. Sulog ano, yung ano kalawak ng lugar. Kagaya niyan, no? Gubat pa. Susunod na taon yan, puro kabahayan na yan. Kung ngayong gubat, sunod yan, kabahayan na yan.
Malabo na to kasi Ayala na yung nagmamay-ari nito lahat.
Eh, syempre, pag dinevelop yan. Damo, oh, ang gaganda ng mga bahay, ng ano, oh.
Yan yung ginagawa namin eh.
Condominium.
Yan yung condo na yan eh.
Ayan.
Ayan pupunta.
Condominium, guys. Wow, <laughs> lakas ng ulan. Mga condominium ang bahay din eh. Guys, tulungan nyo ako pag ako nagkapera dito ako <laughs> mangungupahan, charing. <laughs> Sa unang tingin ni ate. Uy, saan ka ba pupunta, agay? Agay, agay, agay. Giatay. Ouch! Charing. Saan ka lalusot? Tanong ako ng tanong, wala akong alam. Saan ka daan, oh?
Kuha ng ID.
So, yan guys, po. <laughs> Laki. <laughs> Tsura niya. Tsura niya, guys. Kukuha daw siya ng ID, guys. Para makapasok doon sa ano. Sana all. Kung mayaman lang ako dito, yung dito ka titira, oh.
Sarap ang buhay mo siguro pag mayaman ka. Kaso hindi. Mahirap ka lang. Kaya guys, ano pa inaantay nyo dyan? Bakas-bakas na dyan para tumaas ang ating buhay. Ang charing lang, bahay, <laughs> hindi buhay. So guys, serious lang ha. Bakas mo, ikakaangat ng bahay mo. At legit na legit yan pa, guys. Kaya ano pa inaantay nyo? Ito pala yung mukha ko, guys. Nagsisinalita. So guys, ano pa inaantay nyo? Bakas-bakas lang para umangat ang bahay natin. At syempre, para mapansin tayo, maging maingay ka dyan sa baba. Kasi kung hindi tayo maingay at silent viewer tayo, wala tayong mapapala. At hindi tayo mapapansin ng iba pang mga content creator na gaya natin, na gaya ko na small content creator. Pero guys, kahit hindi ako hindi ay mataas at hindi small content creator lang ako, guys, pero hindi kita iisnabin. Oh, di ba? Hindi kita iisnabin. Papansinin kita. Yun lang. Ano pa, share naman at like sa aking video. Siyempre, paki-subscribe na rin sa aking Facebook account. Yun lang po. Bye-bye!